Ay, good morning everyone. Good morning, good morning. Welcome to Malou the Gardenera Vlog. So, mag-update lang po ako sa aking mga tanom or mga tanim ngayon, mga ornamental plants. Yan. So, malalaki na sila. Ayan, oh. Ito yung mga aglo ko. Hindi ito mamahalin na aglo. Meron din ako dito ng mga orchids, mga dendrobium orchids. Ayan, meron na din mga bulaklak. Meron na itong video na ina-upload ko. Yan. Meron na. So, ito yung aking mga aglo na malalaki na at mga malalago. Ayan. Common lang po sila na mga aglomina. Ayan. Dami nila. Ayan. Ayan, oh. Ang dami na. Ito ay ano ng mga uod. Kaya every morning talaga nagche-check ako sa kanila dahil uh, yung mga dahon, lalo na ngayong month of uh, December, malalamig yung uh, panahon. Yan, merong mga uod dyan na kakain sa kanila. Kalimitang mga uod na kakain talaga sa mga dahon nila. Even sa mga orchid, sa mga banda, meron din sa kanilang mga bulaklak. Merong mga uod na kakain para masira yung kanilang mga bulaklak. O, ayan oh. <laughs> Napakaganda na nila. Super yabong. Super mayabong na or super lago na nila. Ayan. So, mga common na aglo lang yan. Ayan. Pero maganda sila tingnan pag inaalagaan natin ng mabuti. Ayan. No? Ayan sila. Ayan, dito pa, meron din. Ito yung hinghong. Ay, ay hinghong naman. <laughs> Yeng yeng. Ewan ko kung anong pangalan nito. Basta yan, kinukuha ko din yung kanilang mga bunga. Ayan, oh. Ayan. Or yung parang ganito, oh. Kinukuha ko yan. So, yan. Meron din dito. Ayan. So, ito yung ating native Phalaenopsis na napakarami na din yung ay yung kanyang mga bibi. Yan, meron ng mga ugat na ang daming-dami. Kaya wala pa akong panahon na busy pa. I-transfer ko yan. Ito pa, oh, dito. Yan. Meron ng mga ugat na ang dami. Ayan, ito yung mga aglo ko na uh, mahal ang bili ko nito noon. Ayan. Binibibi ko sila dati pero ngayon hindi na. <laughs> Pero nagtuloy-tuloy na rin yung kanilang tubo. Long gumaganda sila. Ayan. So potting mix na ginagamit ko nito ay ano lang, yung rice hull at saka uh, coco peat. Yun. Minsan naglagay din ako ng uh, cow manure para sa kanilang ano, meron silang mga nutrients na makukuha din.
Ayan siya, oh. Ito maganda din. Yan. Hmm. Tingnan ninyo, napakaganda. Maganda talaga naman ang aglo, lalo na yung mga rare, kaya lang masilan. So, dito lang muna tayo sa common-common na kaya nating alagaan. Ayan, oh, hindi masilan alagaan. Yun, marami na sila. Ayan. Meron din dito. Yan. Ayan sila. Ito naman yung aking mga mamahaling mga ano. Ewan ko kung anong tawag nito. Ay, yung mga ay, uso yun ngayon. Ayan. Yun, oh. Di ko alam. Basta. <laughs> Di ko alam to yung mga ano nila I D. So, malalago na rin sila. Ito pa. Yan. Diyan. Dito. Yan, nagdidilig ako. Ayan. Yun. Magaganda sila, oh. Mga philodendron yan. Si Balitico, na sobrang ganda na din ang mga dahon. Si Hope, ito. At yung fern ko na Boston. Ayan, napaganda nito. Pag meron kayo nito, ihahang mo, super lamig yung mga ano mo, yung mafe-feel mo. Ayan. Yung aking Pink Princess na mataas na. Hindi ko pa na-cut. Ayan. Dami. At meron pa dito, oh. Oh, Pink Princess, si Black Cardinal. Yan, si Green Cardinal. So, yan lang muna. Naman na side si Choco and Fresco. Ayan. Meron din ako dito yung mga aglo. Ayan. Ayan, super ganda din. Yun, aglo din to. Na si Pink Valentine. Ito naman ang, ang ano, Z-plant na variegated. Hindi lang nag-variegate talaga yung kanyang dahon. Ayan, oh, variegated siya. Ayan. So, yun, dami na akong mga ano nito, mga ornamental plants na lumalaki na. So, yan lang. Thank you for watching. Bye! Please subscribe my YouTube channel, Malou the Gardenera Vlog.